Hi po, dahil nga po hapunan, naisipan ko ngayon magluto ng kinamatisang pakpak ng manok dahil kahapon mayroon akong nabiling isang pack na pakpak ng manok. So naisip ko, ito kinabukasan na ito yung ulam ko. Sobrang sarap. Sarap humigop ng mainit na sabaw. Tapos, nakabili pala din ako ng pechay, sakto na magluto ako ng kinamatisang manok. Tapos, mayroon akong sawsawan na ginamos balayan. Tapos, nilagyan ko siya ng, ang ginamos pala nilagyan ko ng lemon para di hindi siya maalat. So, ganito pala ang aking pagluto ng kinamatisang pakpak ng manok. Mas gusto kong pakpak ng manok na gamitin. So, nilinis ko muna yung pakpak ng manok tapos hiniwa ko sa gitna para hindi siya as in malaki. Tapos, para masarap, naisip kong iprito muna ang manok para wala bang langsa. So, ganito ako magluto ng kinamatisang manok. Prituhin ko muna yung manok, pakpak ng manok. Yung pagkatapos ko siyang maluto, maprito gamay, ako na siyang tanggalin sa kahirapan para hindi siya hirap na hirap, charis. And then pagkatapos kong tanggalin sa kahirapan, the same kaldero pa rin yung ginamit ko, guys. Naglagay na ako ng, hindi na ako naglagay ng mantika kasi medyo okay na yung mantika. Naglagay ako ng luya at saka sibuyas pula. Pag nangangamoy na yung luya, yung aroma niya, lumabas na, sinunod ko agad paglagay yung kamatis. Yung ginamit kong kamatis is hinog-hinog. Ito yung masarap sa kinamatisang pakpak ng manok. And then, medyo orange-orange na yung kamatis, yung katas niya. Binalik ko na o nilagay ko na yung pakpak ng manok. Tapos haluin lang para naman malagyan lahat ba. And then pagkatapos ko paghalo-halo, naglagay na ako ng pamintang durog, tapos asin. So, kunting asin muna, hindi biglain para hindi siya maalat. Tansya-tansya ba ang paglagay? Unya ako na siyang i-haluin ba? Ako i-mix. And then pagkatapos ko dyan mag-mix, magbutang na ako or maglagay na ako ng hot water. Hot water yung ginamit ko para mabilis kumulo. So, depende sa inyo kung hot water or hindi mainit. Basta ako, hot water para mabilis kumulo. So, ganyan, haluin lang. Tapos, takpan ko yung kaldero para kumulo yung sabaw.
Pag ganyan na siya, tinikman ko siya guys, medyo matabang, nag-add na lang ako ng kunting patis. Tapos sa patis, naglagay ako ng kunting lemon. So optional lang yung lemon, pwede nyong lagyan, pwedeng hindi. Ako gusto ko medyo lagyan kasi masarap siya maghalo yung kunting asim, tapos anghang ng sili. So naglagay ako ng siling haba, green at saka yellow para colorful ang aking kinamatisang manok. Tapos ayan guys, kumulo na siya. Okay na yan. Tapos nilagay ko na agad yung pichay kasi mayroon akong pichay na binili. Masarap kasi sa kinamatisang pakpak ng manok ay pichay ang ibutang. So paglagay nako sa pichay, ako na siyang pakuluin ng ilang minuto lang kasi ayaw kong ma-overcook yung pichay. Gusto ko crunchy pa rin. So halo-haluin ko lang konti. Tapos okay na yan guys. Ako na siyang i-transfer sa akong lagayan. So sarap-sarap ngayon humigop ng sabaw kasi nga hindi pa naman as in malamig pa naman ang panahon. So, sakto siya sa aking dinner ngayon. So ayan po ang aking kinamatisang pakpak ng manok. Kain po tayo.